So ayan si Kuya mga kababayan, no. Magandang araw Kuya. Kumusta ka?
Kaya po, kakararat bili ng kanin.
Ha? Ano? Nagtitinda ka na ng sigarilyo? Sino nagbigay sa'yo ng puhunan?
Si ano po, oh, parang pamasko lang po.
Pamasko?
Pero hindi naman siya, ano, basta pinamaspan lang.
Ha? Galing, ano yan, pinamaskuhan ka, binigyan ka? So sa mga nakakaalala po, no, yung na-vlog natin, ikaw yung na-vlog ko nakaraan, di ba yung pinakain kita?
Binigyan lang po na. Ah, opo, doon, opo.
Pinapasok kita. Kumusta ka naman ngayon, Kuya?
Medyo may sakit po ako ngayon.
Ano sakit mo, Kuya?
Ubo, naubo ako.
Naubo ikaw? So ayun mga kababayan, no, si tatay.
Kararating ko lang nagbiyahe.
So, wala kang pambili ng gamot.
Yan, dalawang kalang-alang, gawa ng maulan.
Ano po?
Dalawang kahangalang itinda ko, gawa ng grabe ang ulan.
Ay, nagtitinda ka na ngayon, oh. Magkano puhunan dyan isang, ano,
Ito po, 126.
ang puhunan?
Tapos sana meron sana akong ganito dapat.
So magkano mo na ibebenta?
180 po. Ay, 160 pala.
1.8, 160. Kahit na paano, ano.
May chance din.
Ayan, pagkain mo.
Ito po, bigay lang ito. Ito ang binili ko.
Bigay lang. Oo. So, tuloy lang kuya, ano.
Po, salamat. Ito,
Yung maintenance mo naman, nakakabili ka pa.
mayroon po ako yan.
May dala ka. Ayan, mga kababayan. Si kuya kahit pa paano,
Pasiguro ako ito.
kahit na naglalakad lang, nangangalakal pa rin kayo kuya?
Ito pagkain. Minsan na nga lang.
Isa na lang?
Oo, nangangalakal pa rin po.
Isa na lang yung gamot mo? Ha?
Nangangalakal pa rin po. Dahil hindi kayang iangat ang pagkain ko niyan.
Ng sigarilyo, ng pagtinda ng sigarilyo. Naninigarilyo ba kayo? Hindi.
Ay, hindi.
Ah, nagtitinda lang kayo?
Titinda lang.
Ah, so mabuti naman, nakakatulong.
Hindi kayang iangat ng
Oh, kuya, bigyan kita, oh, ayan oh, pandagdag mo ha.
Ay, salamat.
Hawakan mo ito. Yung pandagdag mo yan, ha?
Salamat po. Salamat po, napaka malaking bagay po ito. Bandang gabi, bibili pa ng sigarilyo.
Oh, pandagdag para pantinda mo ng sigarilyo.
Para tumagal-tagal.
At saka, siyempre bumili ka ng gamot mo at yung maintenance mo, ano?
Hindi, bibili ko pa siya pang ubo.
Ano po?
Yung pang gamot sa ubo.
Panggamot sa ubo.
Naubo ako ay palibasa dito lang ako natutulog.
Kumusta naman kuya? Na ano ka ba ng kapamilya mo? May pinuntahan ka na?
Wala po.
Hindi pa rin?
Ay, ang plano ko nga sana pag nag-ano, mapunta ako, mauwi na lang ako doon sa kanila.
Saan po?
San Pablo po.
San Pablo, Laguna? Pag umuwi po kayo ng San Pablo,
Nandun po yung dalawa kong anak na lalaki.
at pero alam po ng dalawang anak mong lalaki na nandito ka ngayon sa kalye?
Alam po.
O bakit di po kayo pinupuntahan?
Wala rin pong ganyan, pera.
Walang pera. Anong trabaho ng mga anak mo dun kuya?
Yung isa po, nagkukonstruksyon yung bunso ko. Yung pangalawa, yung panganay, naglulongganisa.
Hmm. Nag-ano?
Paglulongganisa.
Naglongganisa po. So, kung uuwi ka ng Laguna, magkano pa masahe hanggang Laguna?
Siguro po mga Nung pag-uwi ko kasi may 500.
Oo.
May siguro baka mga 700 na.
Pero gusto mo na umuwi doon?
Opo sana.
Ano, sasakay ka ng bus lang? Alam mo yung uwian, hindi?
Ay, yung sa kanila po, hanapin ko pa.
Hanapin mo pa.
O kasi hindi ko alam yung...
So paano po sila makukontak para sila na lang yung magsundo sa'yo dito?
Ay ano lang po yun, may mga Facebook sila.
Ano pong Facebook nila? Pwede po malaman yung pangalan?
Yung ano po, yung bunso ko, Prince J.
Press J.
Alinyar.
Aliar.
Alinyar.
Alinyar. O sana nakapanood tayo ngayon. Ano man?
Hirapan na ako dito. Sana ay makasama-sama tayo dyan. Hindi naman ako pagmabigat. Maghahanap buhay pa rin ako dyan. Tandaan niyo, magtitinda pa rin ako.
So,
Para
makatulong sa kanila.
katulong.
So sana ano, sana mapanood tayo ng dalawang anak mo ano. Yun lang yung pakiusap mo.
Yan lang po. Pero pag nagkaroon po ako ng pera, pupunta. Hirap po talaga ako. Nahirapan ako dito gawa ng yung ganito. Pag umulan, inuulan din ako. Pag uminit, yun, nahihirapan din at gawa ng sakit ko. Kaya, wala namang sariling bahay. Kung may sariling bahay, nakakapagpahinga sana.
Tay.
Sana kung mayroon kayong sinusobra dyan, baka pwedeng sunduin niyo ako dito. Alam niyo naman siguro dito pa.
Dito lang naman kayo makita sa sentro.
Kasi maliliit, maliliit pa yan ang umalis dito ay.
Ah, ilang taon po kayo tuloy nagkakita ng mga anak mo?
Di doon po, sama-sama po kami doon.
Ah, pero kilala kayo ng mga anak mo ngayon.
Opo, kilala.
Ah, ilang taon kayo nawalay sa anak mo?
May asawa na po sila.
May asawa ng mga anak mo?
Oo. Nagano lang ako at gawa ng, sabi ko baka pag-umpisa na ako ng away. Doon lang ako nagdistansya. Ang walang asawa ko, isa lang, yung bunso ko.
Ilan po talaga anak mo?
Yung tatlo po nasa ina, lima. Limang anak ko. Yung tatlo nasa ina.
Hmm.
Ngayon, yung tatlo naman, mga maliliit pa yun, mga babae. Kaya hindi ko inaasahan niya masyado. Dahil pinapag-aral pa yun ng ina.
Ah. So okay yun kuya, no?
Kaya pag-asa ko lang yung dalawa kong lalaki kasi mga umuwi pa.
So kung may pamasahe ka, uwi ka doon? Uwi ka.
Eh, talagang kailangan ko ng kumbaga
Saan po ba sa Laguna yon, tay?
sa yung ano, kami dati sa Alvarez.
Oo.
Alvarez kami. Ngayon, ang pupuntahan ko doon, kukuntahin ko yung mga kumpare niya. Sigurado ihatid ako noon sa Alvarez.
O sige tay, baka may mga panood din sa atin. Kung may tutulong sa atin na mapauwi ka, kung may tumulong din sa akin, babalikan kita dito.
Opo. Sana po. Sana po.
Dito ka lang malapit para atin na nagalagi.
Dito lang po
Dito ka lang. O, babalikan kita dito, kuya.
Pag wala po ako, nandiyan ako sa kape, nandiyan ako nagtitinda.
Sa may Ice Blink.
Opo.
Ah, diyan ka nagtitinda. Sige. Ano pangalan mo ulit, tatay?
Jose po.
Tatay Jose. Ito po matagal natin na vlog bago pa mag-Christmas. Eh, di natin ulit nakita. Ngayon lang natin nakita. Ito yung binigay natin dati ng pambili niya ng maintenance. So, nagbigay tayo ulit para sa kanya para kahit paano makakain ka na, kuya. Kahit paano makatulong po sa pang-maintenance niya. At kung papalarin po, no? Mapauwi natin sa Laguna, makasama yung mga anak niya. Para kahit paano, maalagaan din siya. Willing kaya po yung mga anak mo na makasama ka ulit? Ah, sige, sige. Sana kontakin tayo ng anak at mapanood itong video natin. Ano mga kababayan. So maraming maraming salamat po sa lahat po ng nanonood. Nag-share po ng video na ito dito sa ating Facebook page at sa aking YouTube channel.
Tanghalian po.
Po!
Tanghalian almusalan ko ito.
Tanghalian almusala na po. Eh, mag alas 3 na po.
Oo nga.
Grabe mga kababayan.
Nakakabili ko lang po kakakukuha ko na.
Tay. So sige tay. Dito ka lang naglalagay pag ano, no? Kumakain ka.
Dito lang po. Hanggang gabi po din.
Hanggang gabi. Saan ka natutulog? Dito lang din. So ayan po mga kababayan, maraming salamat po sa pag-share po ng video ni Kuya Tatay. At panawagan niya rin po sa mga anak niya na sana sunduin siya dito. At kung tayo makagawa ng paraan na makontak din at mapauwi natin doon, ay gagawa po tayo ng paraan para makatulong. Nakakapaglakad naman kayo tayo ngayon. Ayan. O, sige tay, maraming salamat tayo ha.
Alright po, bye-bye.
Ayan, bye-bye po. Ayan, God bless po sa inyo lahat mga kababayan. Maraming salamat kala Kuya Val Santos Matubang, kala Ate Edna Vlogs, kala Boss Kalingaprab, kala Ma'am Jack Tapia Matubang. At sa lahat po ng viewers na nanonood sa atin. God bless po. I love you all. Bye-bye po muna.
2 years sa dagat. Doon ako nagpalakas, doon ako Oo, doon ako naglangoy-langoy, nagbababad ako sa buhangin, halos lahat.
Na-therapy ka nun eh.
Kaya yun nangyari sa akin yan, totoo yun.
Nakaka-paralyze yan pag sa lower back.
Kaya lahat ng nakikita ko, ipinagpapasalamat ko na lang kasi.